Hello guys. So kamustahin natin tong tao na to guys. So panoorin natin yung kanyang ano, mga sinasabi dati, no. Tagal na kasi ako dito ano, visit to visit. Kasi yung mga sinasabi niya talaga against na against talaga siya kay ano, Pi Network. So kaya talaga maraming ano, uh, hindi nagpatuloy dahil sa mga sinasabi niya guys. So panoorin natin guys kung ano mga sinabi niya dati guys.
Here are the red flags about Pi Network. Yes, marami kasi nagtatanong sa akin, legit nga ba yung Pi Network? Coach Migs, are you even gonna recommend Pi Network? At ito ang sagot ko dyan, if I will use it myself, if I will even recommend it to you, my answer to that is no.
Grabe.
And right now, isi-share ko sa'yo ano-ano nga ba yung reason ko bakit, ano-ano nga ba yung red flags nito.
So, matagal na yung sinabi to. So balikan lang natin guys.
At sinasabi ko sa'yo to hindi dahil gusto ko lang umalis doon sa hype, hindi dahil gusto ko maging nega, because even before there was a hype about Pi Network, by the time of approximately, if I'm not mistaken, around April or May, okay, uh, approximately that time, doon ako naka-receive ng invite tungkol sa Pi Network. And right now, I'm gonna be sharing with you ano nga ba yung reason ko bakit hindi ko tinuloy, ano yung reason ko bakit hindi ko itutuloy, at ano yung reason ko bakit wag mong ituloy uh, about Pi Network. Because it's, if it's probably too good to be true, wala kang ilalabas na pera, magre-register ka lang, at kikita ka na agad ng pera with regards to the demand of the market, just like any cryptocurrency, uh, hindi siya talaga totoo.
So ayan. So napanood nyo naman guys, no. So huwag na natin tapusin kasi alam natin kung ano yung punto talaga niya na ano, talagang huwag ka nang magmina o tigil mo na yung pagmimina mo dati. Kaya guys, marami nagsisi ngayon guys na ano, naniwala sila sa mga ano, sa mga sinasabi ng mga against kay Pi Network na si Pi Network ay scam o developer lang ang magpapayaman dito sa kay Pi Network. So paano yun guys ngayon? Pwede, pwede mo lang ano, pagkakitaan si Pi. Kung may one thousand Pi ka, sigurado guys, ang laki ng pera ang makukuha mo. Halos nasa ano, lampas na one hundred thousand talaga ang makikita mo kung meron kang gano'n na ipon. So hindi lang dapat yun ang magiging ganong ipon mo guys. So makaka three K ka kung patuloy ka nagmina dati. Kasi malaking bigayan ng Pi nun. Kahit wala kang invite, kaya mo kumita agad na ano, three Pi to four Pi kada isang araw. So wala nang hinayang talaga ako guys sa ano, dahil sa tao na ito guys, ang dami niyang ano, ah, nahila pababa. Kaya kung naniniwala kayo dito sa tao na to, kasi ang galing niya magsalita eh. Ang galing niya mag-analyze kung ano, ano. Ang galing niya magsalita guys.
Yung sinasabi niya, akala mo talagang ano, paniniwalaan mo. Kasi dati, vlog ako ng vlog kung paano ko pala ipopromote si Pi Network. Kung paano i-convince yung mga ano ko, uh, pioneers o yung ibang uh, na gustong mag-Pi din dati, kaso nakakapanood sila ng mga ganitong video na si Pi ay scam. Kaya wala, hinayaan na na. Yung iba nakapag-install na ng Pi nila. So wala na, hinayaan na lang kasi walang kikitain kay Pi. Scam si Pi. So sayang. Ngayon, ang daming nagsasana all na lang. So kung nagpatuloy ka sana guys, o yung mga pioneers dyan. So buti na lang yung mga invite ko na natira o yung malalaking Pi na ano, ang naipon nila, talagang binalikan ko sila guys. Piniem ko sila isa-isa. So hope yung iba na approve na yung K Y C nila. So sana ma-approve na. At yung iba naman naka-ahabol pa, naka-K Y C agad. Hindi na nangyayari yung ano, uh, thirty days mining. So isang araw pa lang naka-K Y C na agad sila guys. Kaya congrats sa atin. So sana pagpatuloy pa natin yung pagmimina hanggat meron pa. Sayang kasi guys, ang laki ng presyo ni Pi. So yan, sa tao na kasi na yan eh. Ang hirap niyang ano, uh, umintindi. Kaya marami ano, marami siyang nadala. So, ang galing niya kasi magpaliwanag eh. Ayan, marami tuloy na paniwala. So guys, so, dito na lang.